Madina. Oh, Momocha.
Ay, ang sarap. Second floor siya.
Na ano?
Yung alahas, sabi mo papalit, ipapakabit ka.
Oh, sa
Sa mga ganyan, meron mga ano na.
Wow, giveaway mystery box. Nasaan kami? Nandito kami sa Mama Mia Saye. Hmm. Kakain muna kami, guys. Nagugutom na kami. Class food. Class coffee. Thank you.
Meron din pala katulad sa atin dito eh.
Nakapili ka na ba?
Nandito ko na pala. Chat nga sana kita eh. Gusto, inaano ko kung may soup. Tsaka tingin-tingin ako. Pero ang sasarap ko. Ayan o, oh, vegetable. Pero mantika pa rin niya kasi pa-fry. Oh, you know, we have soup.
Tinutusok pala. Yan, ganyan.
Ganyan, hindi kayo marunong. Papakita ko sa inyo.
Tanga-tanga ka na naman eh. Ito ang pagkain ni Gina. May lomi na siya. <laughs>
Matagal kasi pwede naman i-ano pag ayaw nyo.
Meron pa siya.
Videoan mo ako, pasa mo ako. Ang tagal kasi dyan.
Ayan. Ang takaw.
O, tingnan mo, yung siopaw ko, ang tagal-tagal. Vlogger ko, hindi ready.
Talaga, yung pagkain ko, kinain ko muna bago ko binidyoan.
Hindi, gutom na kasi.
Tapos nang kumain, busog ng mga inday.
<laughs>
Uh, pupunta naman kami ngayon sa repair shop.
Oo, ganon.
<laughs>
Sabi nga ni Eden, anong klaseng vlogger to? Hindi nag-ano siya nga lagi no updated. Tsaka magaganda. Maganda.
Bakit ba? Hindi naman ako vlogger, uploader lang ako.
Oo. Ako gusto ko eh. Kasi sabi ko, tinatamad na ako. Anong klaseng vlogger?
Alam mama show. Ciao, ara.
Kung nagutom ako, kainin ko yung sa favorite ng siopaw. May bag ka ba dyan? Pera mo nga ako ng lagayan mo muna.
Wala nga, hindi rin ako nakadala eh. Nakalimutan ko.
Kasya to sana sa bag ko kasi yung electric fan nga.
Eh di, ila- ilabas mo yung electric fan. Bitbitin mo ng ganyan. May hawakan naman yun, di ba?
Ang problema.
Wala. Baka matapon. Yun lang. Baka matapon yan.
<laughs>
Kasi,
Ito baka may repair, repair shop please. You have repair shop, you know, gold. Jewelry, repair shop.
jewelry. Rep gold.
Go. Oh, meron siya eh.
How much? Only just... Lalabas na? Maganda magpa-picture sa mga...
Hindi ko yan tapos
Stone, uh, bumili kami birthstone namin,
Baka yung pakaw lang yun nine two five.
May sanitizer ka?
hikaw.
Di ba?
nine two five.
Pero may sanitizer mo.
Mm-mm. Ayan, oh, kumuha ka na lang dito.
Ay ko.
Yun.
Kala ko ilalagay mo pa sa hikaw.
Okay.
Asaan? Paano?
Ayan, oh.
Kami nga.
Can I get this?
Yeah, April.
April, dalawa ko eh. Dalawa birth. Like this. Yeah. No, I, the same like this. Okay, thank you. This one. Oh.
Kumuha ka pala, ano.
Ano ka ba yun?
Bala ka dyan.
Eh, siya, siya, si, si Gina walang bayad dyan. Baliwag ka pala eh.
You're so kuripot. <laughs>
Hindi. Grabe naman ito. Ganyan mag-vlog. forty. forty, cheap wala.
Ask her, ask her.
Oh, forty-five. Give me a buy. Cheaper.
Cheaper.
Real silver, gata.
Bili ng bili.
I want to give you.
Puro discount.
Yes. I have channel. Ano, bago kaysa ipaayos yan.
Dito na naman tayo.
Ah, bibili pala akong panty liner.
Wala tayong ano. Ba yan? Hindi na kayo nagsikuha.
Isuban ba dyan?
Pamahal ng pamahal to ah. Tragilay, thirty-seven na.
Napansin mo ba?
Ano?
Napansin mo sa industriya? Kung ano yung mabenta, yun ang tinataasan. Kung hindi mabenta, binababa. Nahanap ko yung...
Nasaan na yung chamomile? May offer ba sila ngayon sa chamomile?
Check mo. Naghanap kami ng offer. Ito, sinasabi akong kuripot, pero naghahanap siya ng offer. <laughs> Sinasabihan akong kuripot.
Paano kasi eighty-five, naging fifty-five na.
Hinanap ng offer.
Gusto mo pa forty?
Tangi! Mali! Ganto yan ah.
Sasampalin lang ito.
Iano kita, paliwanag ko sa'yo.
<laughs> Ako pala yung sinampal mo.
Inano niya, seventy-five. Sabi ko, bigyan mo ako ng tig fifty. Kaya inilabas niya yung fifty na yon. Ngayon, forty-five lang sabi ko.
fifty-five nga sabi niya nung una eh. Dun sa ba, pangalawa eh, sa light.
fifty sa pangalawa.
Light, sabi niya fifty-five.
Sabi ko, less. Tapos ginawa niya fifty-five. Sabi ko, nag-less na nga. Tapos fifty tumaas pa. Ginanon nga kita, binulungan nga kita eh. Kaya sabi niya, ano yun? Sabi niya, ano yun? Ayan o.
Chamomile. Ito pala chamomile.
Yan o! Sale.
Chamomile ang hanap ko at hindi yan.
O, hindi siya promo.
Kaso hindi nga promo. Ito naman to mga to.
Nagchichika kami nitong dalawa. Nakikipagtalo sa akin. Imbis na ibibigay niyang forty, imbis na ibibigay niyang forty, hindi!
Hayaan mo na, yan ang buhay niya. Eh, binigay naman na niyang forty ah.
Kasi sabi mo, ikaw, binibigay na nga, kuripot.
Ano? Ba, Tagalog, Tagalog, hindi niya mamaintindihan.
Tinagalog niya.
Hindi naman niya naiintindihan.
Sabi niya, ang ganun. Kaya tinaas.
Ay, maanda. Ayan, ito kay Jenna. Ito yung sa akin.
Ay, kala ko sa'yo na lahat.
Hindi, hindi ah. Yan yung sa gilid kay Jenna. Lalagay niya. Ang aking... Ito ba yung napkin ko? Yung ano ko? Ba't ganito na siya? Ito. Expire niya twenty twenty-six pa.
Ay, yung napkin niya, unana.
Ito yung sa akin.
Hindi, yung kay Gina, di ba nagpapabili siya dati, nana?
Dito naman tayo saan tayo? Ito na sila ate. Sa mga
Dito naman kami sa mga tools, plate, kitchen things.
kitchenware.
Yan, kitchen things. Meron na rin pala akong thermos. Nakabili rin ako ng thermos, pitcher.
May thermos ka?
Oo.
Wow!
Yes. Pero mugs, wala akong mug. Oh, dyan ako.
Basta magpagawa ka pa.
Hmm, pwede na yan. Tapos itry na lang natin. Pili muna tayo ng ano. Ay, ang cute. Ayoko na pang bata. Check tayo.
Ay, ito. Sorry.
Ay! Ay, no space na. Ako lang mag-isa naglalakad sa under underpass. Papunta ako ng Alwada. Walang katao-tao, ako lang. Mm-mm.
Inaantay ko si Ellie, nandito na pala steak.
Hindi ka pa kumain?
Kumain na ako ng halo-halo, sorry.
Ah. Ah.
Tapos mahangin, ang sarap pa ng hangin.
Parang walang pagkain sa inyo ah.
Hindi na ako magluluto ngayon.
Saan tayo sasakay? Kay, kay, sasakay, kay. Ay, wala akong makita. Hindi ko sila makita. Ang layo pa pala.